So yun na nga mga idol, no, at kakauwi lang natin galing sa hunting adventure mga idol. So pagpasensyahan nyo na mga idol kung yung lagi kong dala-dala yung mga under training mga idol. So para sa akin kasi mas macha-challenge ako pag yung dinadala natin mga idol yung mga under training kaysa naman sa magaling na, no? Yung mga magaling na, magaling na talaga yun sila mga idol. So yung para sa akin yung macha-challenge ako mga idol yung mga under training pa o hindi pa nasubukan talaga sa hunting. Yun yung gusto-gusto kong dalhin talaga mga idol. So para kay Ranger, no, kanina ko lang sinubukan mga idol. Sinubukan ko kung huhuni ba siya dun sa bundok. Kasi lagi ko yung dinadala mga idol, hindi talaga huhuni. So siya yung dala-dala ko noon mga idol, kung naalala nyo pa yung pinagtabi ko sila ni si Bindis da Sunsun at si Ranger mga idol, no? Kasi nga hindi mahuni si Ranger mga idol. Siya yun mga idol, yung pinagtabi ko sila ni si Bindis da Sunsun, ano. Kasi nga si Ranger mga idol, mahuni lang yan dito sa bahay mga idol. Lalong lalo na kung takpan mo yung hawla niya mga idol, yun, mahuni siya. Pero kung dalhin mo na dun sa bundok at i-hunt mo na, <clears throat> malabo, hindi talaga huhuni. Kahit anong gawin mo, hindi talaga huhuni. So <clears throat> sinubukan ko rin siya nga <clears throat> kinuha yung takip mga idol, no, at nilagay ko dito sa likod. Kahit na mga alaga ko mga idol, hindi niya makikita. Nyo, siya lang talaga. At dito sa malapit sa pintuan ko lang din nilagay. So mahuni din siya mga idol. So sinubukan ko na naman, dinala ko na naman sa bundok. Kaso hindi talaga mga idol. So matagal na proseso to, Ranger mga idol, no, yung ginagawa ko sa kanya. So last na ginawa ko sa kanya mga idol, nilagay ko sa cage trap, no. Nilagay ko sa cage trap at sinabit dun sa pinakataas, no, sa pinakataas na puno ng kahoy mga idol. So doon ko siya nilagay. So makikita ko lagi, you know, mahuni hanggang sa mayroong mga alpas na lumalapit, makuha na ni Ranger mga idol. No, makuha na ni Ranger hanggang sa nung nakalabas si One Day mga idol, nung nakaraang araw mga idol, siya rin yung nakakuha. So nakalabas si One Day mga idol ano, sa kanyang hawla. So ang nakakuha si Ranger mga idol, kaya nilipat ko na naman siya sa kanyang hawla mga idol. So bagong hawla ni Ranger. At kanina ko lang sinubukan, talagang mahuni na siya mga idol ano. Nga lang dun sa spot na yung pinuntahan namin mga idol, magalang lang yung alpas talaga mga idol. So pangatlong sit up na ako doon kanina mga idol. So sa pangatlong sit up doon na yung may alpas, no. Sa first sit up at saka second to third, doon na talaga yung may alpas sa third mga idol. So first to second wala talaga, no, wala talaga lumapit kahit na warning call man dyan sa gilid, wala talaga, ang layo ng warning call talaga. So tip ko lang sa inyo, kung mayroon kayong mga alaga dyan na mahuni sa bahay, pagdalhin mo sa bundok, hindi mahuni. So ganyan lang gawin nyo mga idol. Mas mabuting mayroon kayong kids trap mga idol. So subukan nyo lang. Lagay nyo sa kids trap at isasabit nyo dun sa sanga. So sa pinakataas talaga mga idol. Kasi nga doon sila uhuni yan mga idol. At lalong lalo na kung may mga alpas na dumating, dadating mga idol. Ano, siyempre lalabas at lalabas yung mga galawan nila mga idol. Lagyan nyo din ng pugad, ano. Lagyan nyo ng pugad, sige, yan ginagawa ko. So kanina ko lang sinubukan si Ranger mga idol. So yun na nga, so effective yung ginagawa nating pagtitrain at pagpapahuni kay Ranger. So request to ni Elmer Gonzales mga idol ano. So ito na yung mga shout out nyo mga idol. So shout out kay GC Jim Pisao, Savage Born Hunters, Lee Mix Vlog, Christopher Kabir, Mauro Number 2 TV, Arnel Pitulan, Herman Aguirre, Batang Bukid Hunter Vlog, Tonix Alimokon Hunter, John Mark Tibo, Arnold Alo, Ed Adventure Channel, Michael Adubas TV, Sally Ritchie, Giovanni Artisano, GC Ruel Abasolo, Burion Tartin, Kuya Glyn TV, Kamukmuk Hunter, Thompson Hunter Vlog, Alimokon Vlog, Tikas Vlog, Edgar Respicia ng Davao City, JTV, Julius Genovia, Maisan Channel Vlog. Talo-lalong shout out na dun sa ating kaibigan dun sa <clears throat> Jinsan, ano, yung mga kapatid nating Muslim. So kasama ko yan sa noon nag hunt dyan, no, sa vlogan mga idol, no, sa Jinsan. So shout out kay Gretchen Sinki at kay Jury Wata, no. So kay Ran o Sirano Sinki, no, sila yung mga kaibigan ko doon sa Jinsan on mga idol. So kapatid na, so mga kapatid nating Muslim yan mga idol, ano. So shout out sa inyo. So ito yung kaganapan kanina mga idol, oh. Let's go.
So, magandang umaga mga idol, no? At welcome ulit sa ating mumunting channel. Adventure mga idol. So kasama ko si Ranger, no? Kung naalala nyo si Ranger mga idol, ito yung pinagtabi ko si Bindis na Sunsun at si Ranger mga idol, no? Isa itong under training. So try natin kung huhuni ba dito sa bundok mga idol. So dumayo kami, no? So ito yung kasama ko. So baka mayroon ka siya sa tatay idol.
Shout out kay Kuan, kay Swordman dia.
Swordman daw. Oh, shout out. So request to ni Idol Elmer Gonzales mga idol, no, na mag-hunt. <laughs> Kasi matagal-tagal na din daw na hindi ako nakapag-hunt mga idol. So try natin si Ranger yung dadalhin natin mga idol. At antay-antay sa first up. Let's go!
So, sa unang sit up mga idol, walang alpas na lumapit mga idol ano. So magalang yung alpas dito mga idol. No, try natin na sa second sit up, try natin kung mayroon bang alpas na lalapit mga idol. Kasi dito sa spot mga idol, kahit na warning call dito sa gilid niya, wala talaga mga idol ano. So kanina pa humuhuni si Ranger mga idol. So susubukan natin sa pangalawang sit up. Let's go.
Ito na nga yung unang-unang kuha ni Ranger mga idol ano. Sayang yung isa dito kanina mga idol, oh. Hindi ko lang nakita mga idol. Mayroon pa pala isa. Ayun oh. At dyan nagwa-warning call mga idol. Matagal dumapo mga idol kasi nga ang taas ng mga kahoy talaga. So, yan si Zoro mga idol. Yan o. <laughs> Nagtataka siya kung saan daw si Zoro. Yan o. Ang dami. <laughs> Ang dami mga sword.
Ay, ga.
<laughs> Si Zoro. <laughs> Yan.
Alas, mga idol.
So, walang alpas sa spot na to mga idol. Oh.
Buti na lang, hindi na zero.
<laughs> Wala talaga idol. At magalang lang yung mga alpas talaga. Ayun oh. Yan. So, pauwi na kami ano. Yan.
Dara.